Pugante na nga umano itong si Pastor Apollo Quiboloy pagkatapos nabigo ang pamunuan ng NBI at Philippine National Police Joint Force na ito na maaresto nga itong si Pastor Apollo Quiboloy. Ngayon binabalaan ni Police Colonel Jean Fajardo, spokesperson ng Philippine National Police, ang kung sino man ang taga-suporta, kaibigan umano ni Pastor Apollo Quiboloy na kumakanlong sa kanya na isuko na ito dahil ipinaliwanag ni Police Colonel Jean Fajardo na bailable pa naman itong mga kaso ni Pastor Apollo Quiboloy. So yung mga nauna nang sumuko ay nakapagpiyansa na agad. So nakapagpiyansa na sila at nakalabas naman, hindi nga halos umabot ng 24 oras pagkatapos nila voluntaring sumuko sa NBI at Philippine National Police. Ang tanong po, nasaan kaya itong si Pastor Apollo Quiboloy? Dahil mukhang hinalugog na rin ng NBI at Philippine National Police ang lahat na posibleng kinaroroonan ng pastor.
Yung naging result po ng pag-service po ng warrants of arrest dahil wala po doon sa Prayer Mountain. Kanina lang po, I was informed by the regional director na sumuko na rin po yung dalawa pa na naiiwan na tatlo. Dalawang babae po yung sumuko ngayon. So ang ina-account na lang po natin as of today po ay si Pastor Quiboloy na lamang.
Sinadya ng mga operatiba ng Davao Police, CIDG at National Bureau of Investigation ang resort na ito sa Samal Island na pag-aari ni Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy para isilbi ang kanyang warrant of arrest. Pero wala doon si Quiboloy, kaya nag-iwan na lang sila ng kopya ng warrant. Kaninang umaga, nagtungo rin ang otoridad sa Tamayong Prayer Mountain sa Davao City pero wala rin daw doon si Quiboloy.
So ito na nga, no, ayon sa balita mga kababayan po natin ay inikot na nila itong mga teritoryo ni Pastor Apollo Quiboloy, ngunit hindi pa rin nila ito nahanap. At itinanong nga ng isang reporter sa Police Pro 11 na umano'y pwede ba nila titingnan sa bahay ni dating Pangulong Digong, pwede ba nila katukin doon? Baka nandun umano itong si Pastor Apollo Quiboloy. Ang tanga naman po, ano, mga kababayan po natin, yung reporter na nagtanong. Kasi unang-una, abogado itong si dating Pangulong Digong, at alam niya na bawal na magkanlong nitong tinuturing na nga na pugante dahil may warrant na ito, si Pastor Apollo Quiboloy. Okay lang sana kung sa Senado o sa Kongreso lang dahil yan ay isang contempt lamang, contempt order. Pero kung galing na talaga sa korte, abay talagang nakitaan po yan ng probable cause na may pagkakamali o nakitaan na posibleng may kasalanan nga itong si Pastor, kaya naglabas ng warrant of arrest na nga itong korte. So pagdating naman sa tanong na kung posibleng nandyan umano, kinanlong ni dating Pangulong Digong, sigurado wala dyan. Eh, alangan naman itatago <laughs> dyan ni dating Pangulong Digong eh, yung liit-liit lang ng kanyang bahay. At alam niya na bawal, eh, di makakasuhan din siya. So hindi nga alam ng Philippine National Police at syempre yung kanyang mga miyembro, obviously ay talagang hindi nila sasabihin kahit alam pa nila kung nasaan nga itong si Pastor Apollo Quiboloy na ngayon ay nagtatago dahil ayon sa kanya, una niya nang sinabi na mapanganib ang kanyang buhay. So may patong umano sa kanyang buhay mula sa Amerika na 2 milyong dolyar ata yan, sinabi niya nakaraan. At talagang kiniklaim niya na umano'y itong pag-file sa kanya ng kaso at itong paglabas ng kanyang kaso na umano'y tinulugan din ng Department of Justice ng 2 taon at ngayon lang ito nagsilabasan, ay ito umano ay political motivated lamang. Kahit yung mga kanyang abogado, yung kanyang taga-suporta ay sinasabing political motivated lamang umano. Pero ganun pa man, mga kababayan po natin, eh, dahil may naglabas na ng warrant, palagay ko ha, at ako, suportado ko si Pastor Apollo Quiboloy sa kanyang advokasya, lalo na pagdating dito sa mga rebelde, itong mga kaliwang grupo na gustong puksain, suportado ko po itong si Pastor Apollo Quiboloy at kanyang ginagawang pagtutulong sa ating mga kababayan na tribo dyan na mahihirap po. Eh, kaso pag may warrant na po, mga kababayan po natin, palagay ko baka kailangan niya ng harapin ito, sumuko at patunayan din sa korte talaga na mali ito mga akusasyon sa kanya. Samantala, itong si Colonel Jean Fajardo ay talagang gusto nilang mahuli na nga itong si Pastor Apollo Quiboloy at ini-encourage niya itong mga taga-suporta na isuko na lang umano dahil unang-una, ang kaso ni Pastor Apollo Quiboloy sa ngayon ay bailable pa naman. Pwede pa naman siya makapagpiyansa agad. Basta't sumuko lang.
Is a possibility na maaaring wala po siya sa ngayon sa Davao region. But then again, I would like to take this opportunity nga na manawagan kay Pastor at sa kanyang mga mahal sa buhay, kaibigan at mga supporters at pati na rin po sa kanilang mga abogado na ito naman po ay ang mga warrants of arrest po na ito, inisyu naman po ng ating korte, ay bigyan po natin ito ng respeto at sana nga po through the intercession po ng kanyang abogado ay harapin na lamang po niya ito. Anyway, bailable naman po itong mga kaso po na ito. Natin, marami pong sumusuporta sa kanya and we are hoping and praying na cooler heads will prevail para po hindi po tayo humantong po na magkagulo po ang sa parte po ng mga police o other law enforcement
So matinding ano na ito, banta ano ang binitawan ni Police Colonel Jean Fajardo. Dahil para hindi na umano magkagulo ay isuko na lang.
itong si Pastor Apollo Quiboloy. So ang tanong natin, saan nga ba si Pastor Apollo Quiboloy at susuko ba ito sa pamunuan ng Philippine National Police? Lalo na ngayon may kaso na po siya at may warrant na po, mga kababayan po natin. Ang warrant na ito ay hindi galing sa contempt ha, ay galing mismo sa korte dahil nakitaan niya siguro ng probable cause. Sa ngayon mga kababayan po natin, ano kaya ang gawin ni Pastor Apollo Quiboloy? Kung tayo naman ang tatanungin, eh, dapat lang na sumuko na rin siguro si Pastor at harapin ang kasong ito at patunayan ano, sa mga nag-aakusa sa kanya, isampal sa mga nag-aakusa sa kanya, lalo na itong Senator Risa Hontiveros na wala siyang kasalanan. Patunayan niya po kung resources meron naman siya, pera, meron naman siyang laban. So, yun lang, pagka pinulitika siya, eh, talagang wala siyang laban, lalo na kung ang kanyang kalaban ay nakaupo ngayon sa pinakamataas <laughs> na pwesto o pangalawa o pangatlo o pangapat <laughs> sa ating gobyerno. So, abangan na lang po natin mga kababayan na kung ano po ang kahihinatnan yung manhunt operation na ginagawa ngayon ng Philippine National Police at ng NBI kay Pastor Apollo Quiboloy. At yan muna yung ating update. Comment na po para sa inyong sariling komento at opinion, mga kababayan.